911, what's your emergency? What's going on? Who has a knife? What's going on? Is someone hurt?
She's still stabbing my mom.
She stabbed your mom?
Yeah.
Need a 251 East Green Drive, I have a female with stab wounds. Attention.
Alauna ng madaling araw at tahimik nang nagpapahinga ang mga residente sa Willoughby Hills, Cleveland, Ohio. Ngunit ang katahimikang ito'y biglang nabasag nang may pumasok na tawag mula sa isang batang babae sa 911. Ang boses na narinig nyo ay ang batang si Megan Zanella, isang ordinaryong batang babae sa isang ordinaryong pamilya sa Amerika. Ang pamilya Knoefel ay binubuo ng limang miyembro na sina Megan, 13 years old, ang kanyang nanay na si Lisa, 41, ang kanyang stepfather na si Kevin, 43, at ang kanilang dalawang kapatid na babae na sina Haley, 3 years old, at ang 18-year-old na si Sabrina. Ang gabing ito ay ang simula na ng pagbagsak ng pamilyang Knoefel. Ito'y nang mamatay na ang ina ni Megan ng gabing iyon. Si Lisa ay namatay sa tindi at dami ng pagkakasaksak. Ngunit, sino nga ang salarin? Sino ang tinutukoy ni Megan sa 911 na may hawak ng kutsilyo at ano nga ba ang totoong nangyari ng gabing iyon at nauwi sa malagim na trahedya ang dating masayang pamilyang ito? Sa simula, parang isang simpleng kaso lang ito ng selos ng isang anak sa kanyang ina. Ngunit hindi. Masyado palang malalim ang ugat ng istorya ng pinagmulan ng krimen. Tara at samahan niyo akong tuklasin ang madilim na kwento ni Sabrina Zunich.
Welcome sa Tagalog Dark Crimes, ang tahanan ng pinakanakakakilabot na krimen sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang mga kwento dito ay hindi kathang-isip, kundi batay sa mga ulat, imbestigasyon at tunay na pangyayari. Kung bago ka sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated sa mga kwento ng krimen.
Ang pamilya Knoefel ay nakatira sa isang tahimik na suburb ng Willoughby Hills, isang magandang bayan na matatagpuan sa labas ng Cleveland, Ohio. Ang mag-asawa ay may komportableng buhay at parehong may stable na trabaho. Si Kevin ay isang truck driver at si Lisa naman ay isang social worker sa Cuyahoga County Children and Family Services. Ang kanilang bahay ay isang maayos at tahimik na 3-bedroom na nasa tabi ng ilog Chagrin. Mayroon itong malaking bakuran na may trampoline at playground set para magsilbing libangan ng mga bata.
Ang magkakapatid ay masasabi nating nasa tamang pangangalaga ng mag-asawang Knoefel. Ang bunsong si Hayley ay anak nina Kevin at Lisa. Si Megan naman ay anak sa unang kasal na asawa ni Lisa, habang si Sabrina naman ay ang foster child ng mag-asawang Knoefel. Noong gabi ng November 16, si Kevin ay nasa labas para magtrabaho, habang si Lisa naman ay nasa bahay kasama ang mga bata. Noong oras na ng pagtulog, dinala ni Lisa si Hayley sa higaan ng bandang 10 p.m. Habang si Megan naman ay pumunta na rin sa sarili niyang kwarto. Ang panganay naman na si Sabrina ay binibigyan ng mag-asawa ng laya magpuyat dahil naging 18 na siya ilang linggo na ang nakakaraan. Madaling araw na at si Sabrina ay tinatapos pa rin ang kanyang project sa British Literature class habang nakikinig ito ng musika at hindi namamalayan ng mga galaw ng ibang tao sa bahay. Bandang hatinggabi, sinubukan ng matulog ni Sabrina, ngunit nakaramdam siya ng sakit ng ulo kaya't bumaba siya para maghanap at uminom ng gamot. 3 ibuprofen ang ininom niya ayon sa kanyang mga salaysay. Pagkatapos nito ay wala na rin daw siyang naalala. Walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari ng gabing iyon maliban kay Megan na nagising bandang 1:15 a.m. sa kalabog at ingay mula sa kwarto ng kanyang nanay. Agad siyang tumakbo sa kwarto ni Lisa at nakita si Sabrina at ang kanyang duguang ina. Si Lisa ay sinaksak ng 178 times mula sa kanyang ulo, leeg, katawan at mga paa. Mayroon din siyang mga sugat sa kamay na magpapakita ng kanyang pagdepensa at paglaban. Ang ilan sa mga sugat na ito ay may mga bakas din ng galit kung saan ang kutsilyo ay iniikot pa. Kasama sa mga sugat na ito, ang isa sa kanyang sugat sa pisngi na may sapat na lalim para maputol ang kanyang carotid artery, isang ugat na nagdadala ng dugo paakyat sa ating ulo at utak. Ang kutsilyo ay isang 15-inch convex serrated knife. Ito ay halos bumaliko dahil sa tindi ng impact ng pagsaksak. Sa puntong ito, si Lisa ay wala ng pag-asang ma-revive. Ang kanyang heartbeat ay agad na bumagsak dahil sa dami ng nawalang dugo. Ang 3 taong gulang na Hayley ay nagtago sa cabinet dahil sa matinding takot. Habang si Sabrina naman ay naliligo na sa dugo. Dugo ng kanyang foster mom na si Lisa. Si Sabrina ang tinutukoy ni Megan na may hawak ng kutsilyo noong madaling araw ng November 16, 2012.
Isang local police officer ang nakatanggap ng tawag sa 911 dispatch at nagmadali naman itong pumunta sa bahay ng mga Knoefel sa Willoughby Hills. Pumasok ang officer sa driveway at nakita si Megan na hawak pa rin ang telepono at humihingi ito ng saklolo. Si Megan ay nagmamakaawa din na itigil na ang pag-atake sa kanyang nanay. Pumunta ang police officer sa kwarto nila Lisa at Kevin at tinawag niya si Sabrina na lumabas ng kwarto na nakataas ang kanyang mga kamay. Si Sabrina naman ay agad na sumunod sa utos ng mga pulis at lumabas. Siya ay puno ng dugo at umiiyak pa rin habang hawak ang kutsilyo na ginamit sa krimen. Siya ay may ilang maliliit na sugat sa kamay, likod ng leeg at sa kanyang mga binti. Nang kausapin ng pulis si Sabrina, siya ay hindi makapagbigay ng salaysay at hindi nakikipagtulungan. Ano nga ba ang history ni Sabrina bago ito ampunin ng pamilya Knoefel? Si Sabrina ay ipinanganak noong October 27, 1994 at ito ay nagkaroon ng magulong history ng pagkabata. Ang kanyang mga magulang ay sina Mark Zunich at Susan Edwards na parehong mula sa Ohio at pareho din may mga record ng pag-aresto simula pa noong 1984. Si Susan ay nagtagal ng 6 na buwan sa bilangguan matapos mag-plead ng guilty sa kasong grand theft. Ito ay isang klase ng malaking halaga ng pagnanakaw. Siya ay nahuli din na nagsusuplay ng droga sa isang grupo ng minors na may edad na 14 at 15 at kalaunan kinasuhan ito ng obstruction of justice. Ang kanyang ama naman na si Mark ay mayroong sunod-sunod na kaso ng kriminal na dahil din sa mga mararahas na krimen. Bago ipinanganak si Sabrina, si Mark ay nahuli na ng maraming beses dahil sa magulong pag-uugali sa ilalim ng impluwensya ng alak at droga. Nang si Sabrina ay 16-month-old pa lang, ang ama niyang si Mark ay inaresto dahil sa domestic violence. Minsan din itong nai-report na nilalagyan ng alak na vodka ang gatas ni Sabrina para mas madali itong makatulog. Ito ang mga oras ng agresyon sa maagang buhay ni Sabrina. Siya ay patuloy na nanirahan kasama ang kanyang ama at lola sa isang maliit na bahay sa Wickliffe, Ohio habang hiwalay at malayo ito sa kanyang ina. Noong 2006, lumala ang sitwasyon sa buhay ni Sabrina. Ang kanyang amang si Mark ay naging isang irresponsableng ama at lagi itong nakikitang nasa impluwensya ng alak o droga. Lumala ang habit ni Mark at naging madalas din ang pag-aaresto sa kanya sa iba't ibang kaso kagaya ng drunk driving, domestic violence at property damages hanggang siya ay binawian na ng buhay dahil sa drug overdose noong 2012.
Hindi na kayang pangalagaan si Sabrina ng kanyang lola, kaya't si Sabrina ay ipinadala sa isang community home care noong siya ay 16 years old. Ang home care na kanyang pinasukan ay dinesenyo para sa may mga problema sa pag-uugali. Si Sabrina ay may mga dokumento sa iba't ibang isyu ng pag-uugali, lalo na sa kanyang pagkontrol ng galit, at madalas din siyang nire-report na nakikipag-away sa paaralan. Si Sabrina ay na-diagnose din na may ADHD. Ito at ang iba pang mga diagnosis ay kasabay din ng marami pang problema kagaya ng issues sa pagsisinungaling, substance use, pagnanakaw, at may mga report din na nakakarinig ito ng mga boses kahit ito ay mag-isa. Nagbago ang lahat noong lumipat si Sabrina from group home papunta sa isang foster family. Nakalipat na rin siya ng paaralan at nagbago ng malaki ang kanyang pag-uugali. Ang kanyang bagong tahanan o foster family ay ang pamilya Knoefel. Si Lisa ay sanay na sa pag-aalaga ng mga batang may mga problema dahil sa kanyang trabaho. Siya ay nagtatrabaho din sa isang child protection bilang isang social worker. Alam ni Lisa ang halaga ng pamilya, kaya't sinubukan niyang ituring si Sabrina na parang totoong anak at may pagmamalasakit. Ngunit sa kabila ng pagbuti ng behavior ni Sabrina, tila hindi pa rin naging maayos ang tahanan ng mga Knoefel. Ang relasyon ni Lisa at Sabrina ay mabilis din na nasira kagaya din ng mabilis at maayos nitong simula. Naniniwala si Sabrina na may favoritism si Lisa sa kanyang dalawang biological na anak. Dahil dito, nagkaroon ng grupo o dibisyon sa loob ng kanilang tahanan sa pagitan nina Lisa, Megan at Hailey, habang sa kabilang side naman ay si Sabrina at ang kanyang foster dad na si Kevin ang madalas magkakampi. Si Sabrina ay madalas lumalapit kay Kevin tuwing nag-aaway sila ni Lisa at pinapakinggan nito ang mga sumbong ng bata. Parang sumusobra na ang pagiging malapit ni Sabrina kay Kevin. Naging casual na lang sa kanilang dalawa ang mga biro na may halong malalaswa at ito ay napansin din ng mga taong malapit sa kanila. Ngunit hindi ito binigyan ng atensyon ni Lisa at hinayaan lang. Ang katotohanan ay parang hindi kapani-paniwala na tinanggap ni Kevin si Sabrina para maging isang karelasyon. Si Sabrina naman samantala ay naniniwala na silang dalawa ay talagang nagmamahalan at umaasa na magsasama balang araw. Tuwing wala ang tatlo, nagkakaroon ng pagkakataon magsama si Kevin at Sabrina. Nakaregister din na Kevin Love ang pangalan ni Kevin sa kanyang iPod. Habang nagiging madikit ang relasyon ni Kevin at Sabrina noong 2012, lalo naman lumala ang tensyon sa pagitan ni Sabrina at Lisa. Minsan ay nagkaroon pa ng pisikal na away ang dalawa at nagsumbong itong si Sabrina sa pulis tungkol dito. Sa mga oras na ito ay gusto nang paalisin ni Lisa si Sabrina pero wala siyang magawa.
Sa kabila ng lumalalang sitwasyon sa bahay ng mga Knoefel, matagumpay pa rin ang petisyon ni Sabrina na magstay sa kanilang bahay hanggang sa ika-18th birthday nito noong October 2012. Maganda ang mga grades nito sa school. Uma-attend siya sa kanyang mga counseling sessions at malinis din siya sa mga drug test, kaya walang nakitang matibay na dahilan para paalisin siya sa tahanan. Ang relasyon ni Kevin sa kanyang asawa ay mas lumala noong September 15 nang tumawag si Lisa sa mga pulis para sa isang domestic violence call. Inakusahan ni Lisa na sinakal nito ang anak nilang si Megan. Sinabi ni Kevin na hinawakan lamang niya si Megan sa likod ng leeg para dalhin siya sa kanyang kwarto. Nakipag-usap si Kevin sa mga pulis at tinanong din nito kung posible bang magamit ang lumalalang away nilang mag-asawa para sa isang divorce. Nangako rin siya kay Sabrina na siya ay makikipaghiwalay na at kinausap din nito ang social worker ni Sabrina kung ano ang mangyayari sa custody niya sakaling matuloy ang divorce nila ni Lisa. October 2012, isang buwan bago mangyari ang pagpatay, ay nag-camping si Kevin kasama ang kanyang kaibigan na si David Strunk. Inamin ni Kevin na pinaghihinalaan na ni Lisa na may relasyon siya sa kanilang foster child. Ipinakita din niya kay David ang mga litrato ni Sabrina. Kasama dito ay ang mga modeling shots nito, suot ang mga underwear na si Kevin mismo ang bumili. Nasa labas at nagtatrabaho si Kevin noong gabi ng Nobyembre 16 nang ipaalam sa kanya ng pulisya ang trahedyang nangyari. Agad niyang tinanong ang kalagayan ng kanyang mga anak at sinundo ang mga ito sa police station ng 5 a.m. ng umaga. Kalmado lang ang mga kinikilos ni Kevin sa mga oras na ito. Pero siya ay naiinis nang hindi siya pinayagang makita at makausap si Sabrina.
Samantala, ang mga pulis ay nagsasagawa na ng interview kay Sabrina para malaman kung bakit niya pinatay ang kanyang foster mom. Siya ay nag-claim na siya ay walang naaalala pagkatapos niyang pumasok sa kwarto ni Lisa para kumuha ng gamot. Si Sabrina ay dinala na sa kulungan habang si Kevin sa labas ay tila nakapag-move on na agad-agad sa kanyang buhay. Dinonate ni Kevin ang gamit ni Lisa sa Goodwill at sinubukan niyang ibenta ang ilang kagamitan nito sa kwarto gamit ang Craigslist. Noong November 21, 2012, 5 araw lang pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang asawa, kumuha siya ng isang cleaning company para linisin ang lugar ng krimen. Ayon sa ulat, tila wala siyang pakialam dito. Nakakolekta si Kevin ng humigit kumulang $785,000 Dollars sa iba't ibang insurance policy at agad niyang ginamit ang perang ito. Binayaran niya ang kanilang bahay na dati nang na-foreclose at nagdagdag pa ng swimming pool. Bumili din siya ng bagong kotse at kumuha ng mga flying lessons. Namumuhay na siya ng marangyang buhay habang si Sabrina ay nasa kulungan naghihintay ng paglilitis dahil sa nagawa nitong krimen. Ngunit makalipas ang 9 months, nagbago ang mga bagay para kay Kevin. Tila napagod na si Sabrina at sinabi na niya sa pulisya ang tungkol sa kanyang natatagong relasyon kay Kevin. Hindi lang yon, sinabi rin niya sa pulisya kung ano nangyari. Na nagawa lang niya ang krimen dahil ito ang iniutos sa kanya ni Kevin. Sinabi rin niya sa pulisya na gusto nang mawala ni Kevin si Lisa. Pinaniwala ni Kevin na gusto niyang nakipaghiwalay kay Lisa para makasama si Sabrina sa buong relasyon nila, na hindi niya mahiwalayan si Lisa dahil natatakot lamang siyang mawala ang custody ng mga bata sa kanya, kabilang na ang kanyang biological daughter na si Hailey. Nasabi din niya kay Sabrina ang tungkol sa life policy insurance na nagkakahalaga ng halos $800,000 at sinabi niya na dahil dito, mas maigi pa na patay na ang kanyang asawa dahil kung wala na ang kanyang asawa, sila ni Sabrina ay makakapagsama na at makakabuo na ng kanilang sariling pamilya. Simula nito, nagsimula na silang gumawa ng mga plano nilang magkasama. Nakipagkita sila sa isang high school friend ni Sabrina na si Autumn Pavic. Sa loob ng isang Chinese buffet, pinagplanuhan nila na patayin si Lisa gamit ang isang kaibigan ni Autumn. Lumipat si Autumn sa California at hindi na nangyari ang planong iyon, ngunit hindi sumuko sina Sabrina at Kevin. Noong early November, pinag-usapan nila ang opsyon na paggamit ng baril na may unan para mapigilan ang ingay nito. Ang plano ay barilin ni Sabrina si Lisa at pagkatapos ay itatago ni Kevin ang baril. Si Kevin ang laging nagmamaneho kay Sabrina papuntang school, pero sa pagkakataong ito ay itinigil nito ang sasakyan at nagsimulang magalit. Kinuwento niya ang isang matinding away na naganap sa kanila ni Lisa, isang pag-aaway na sobrang tindi na sinabi niyang hindi na niya kayang tiisin, kaya papatayin na lang niya ang sarili niya kung hindi patay si Lisa. At dahil mahal siya ni Sabrina, sinabi nito na papatayin niya si Lisa sa lalong madaling panahon. Nagawa nilang gumawa ng plano kung paano dapat gawin ni Sabrina ang pagpatay, na kung si Lisa ay nakahiga sa kanyang tagiliran, dapat saksakin siya ni Sabrina sa likod, at kung nakahiga siya sa kanyang likod, dapat saksakin siya ni Sabrina sa lalamunan. Dapat mangyari ang pag-atake sa gabi, habang natutulog si Lisa nang walang ingay o kaguluhan.
Kasama din sa plano ay ang pagpapanggap ni Sabrina na baliw na kung siya ay mahuhuli. Ito ang dahilan kung bakit nagkunwari siyang walang alam sa buong interrogation at ito din ang dahilan kung bakit sinabi niyang hindi niya naaalala ang lahat ng pangyayari dahil inaakala niya na ito ang mabibigay sa kanya ng depensa o absuelto dahil siya ay isang baliw. Nangako din si Kevin na hahanapan niya ito ng magaling na abogado at sisiguraduhin nito na maayos ang magiging sitwasyon nito sa loob ng bilangguan. Ngunit makalipas ang 9 months, hindi pa rin inaayos ni Kevin ng legal na depensa ni Sabrina at tila wala nang patutunguhan ng pag-aarte niya na siya ay isang baliw. Narealize niya na siya ay ginamit o naging instrumento lang ni Kevin para manipulahin at magawa nito ang kanyang mga pansariling mga plano. Nakipag-ugnayan siya sa prosecutor at humingi ng plea deal na siya ay makikipagtulungan na sa imbestigasyon at sasabihin na niya ang lahat ng nalalaman niya kay Kevin.
Ang tila perpektong pagtakas ni Kevin ay nagsimula ng bumagsak. Nakipag-ugnayan ng pulisya kay Autumn Pavic at tumulong ito sa pamamagitan ng pakikipagkita kay Kevin. Na-record ni Autumn ang kanilang pag-uusap, ngunit walang nabanggit si Kevin na mag-uugnay sa kanya sa kaso. Ang iba't ibang paghahalughog sa bahay, sasakyan at mga electronic device ni Kevin ay wala ring natagpuang nakaka-incriminate o magsasangkot sa kanya sa krimen. Ngunit naging sapat na ang testimony ni Sabrina nang ipakita nito ang mga palitan ng messages nila ni Kevin. Si Kevin ay inaresto at sinampahan ng kasong complicity to commit aggravated murder at sexual battery noong August 2013. Si Sabrina naman ay nagplead ng guilty sa aggravated murder at nahatulan ng life sentence na may option for parole after 30 years. Ito'y mangyayari pa sa 2042 kapag siya ay 47 years old na. Si Kevin gayon pa man ay nagplead ng not guilty. Ang kanyang depensa ay pinaglalaban na si Sabrina ay isang batang may problema sa pag-iisip, may history ng substance abuse, pagsisinungaling, at hindi ito dapat pagkakatiwalaan. Hindi ito pinanigan ng korte at noong November 2014, siya ay hinatulang makulong habang buhay na may posibilidad na makalaya sa parol makalipas pa ang 30 years. Dagdag pa dito ay ang 12 years para sa mga kasong sexual battery dahil sa pakikipag-ugnayang sexual kay Sabrina noong ito ay 17 years old lang, at aggravated murder o pakikipagsabwatan para magsagawa ng mabigat na pagpatay. Itinalaga rin siya bilang isang Tier 3 sex offender, ang pinakamataas na grade para sa mga sexual na kriminal.
Ito ang lalong nagpatingkad sa kaso na si Sabrina ay bata pa lamang, hindi matatag ang emosyon at pag-iisip nito, at ito ay sinamantala ni Kevin. Naniniwala ang prosecutor na si Kevin ay mayroong sexual na relasyon kay Sabrina at pinangakuan niya ito na sila ay magsasama at pakikinabangan ng halagang $785,000 mula sa life insurance ng kanyang asawa pagkatapos ng krimen. Kung kinilabutan ka sa kwento, huwag kalimutang i-share ang video na ito. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episodes ng Tagalog Dark Crimes.